Ay, sige, may amigo sa bukas. Ras! Di na, kaysa lang! Eh, paano mag-ay, sige, may amigo pa din lang, Tobe? na, ah, eskemya, na. tingnan. Dali lang, dali sabi ni Tito, mo nakita ito ang vlog ni Kalbo niya daw nagwapo si Kalbo ano? no? Sabi ko, eh kay nas nano yan, hiyang sa sawa niya. Oh, yan oh. <laughs> Go son. Ay, sarado, eskemya, bebe. Son. Ayan, salado,

<laughs> ay, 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 Dali lang, ay, ay, Dali lang, guwago. Doon, hindi mo Isa shot ah, pa, para ano. Uh, Sige na, mira. Sige na. Guwago. Wala Planta wala na. Wala na, wala na. Sige eh. Shot, shot mo na, shot. Baby, gano'y sa auto? Guwago ito, anay ba? Guwago ito, anay.